Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ngayon, nagkakasundo ng mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin para tuluyang malinis na ang isla. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpasyang magpapahinga na din ang kanilang grupo. Kinabukasan, maagang gumising si Riba dahil maaga ang kanyang planong pagmanman doon sa maaring kinaroroonan ng mga sifaws nitong si Don Manolo at nitong si Aguirre. Binigyan na ng mga impormasyon itong si Riba galing kay Manong Ramon at makakasama din itong si Riba itong si Binjo sa kanyang plano. Gagamitin nila ngayon ang dalawang motorsiklo na pagmamayari ng mga pinsan nitong si Binjo. Samantalang sina Manong Ramon naman kasama ang dalawang mga pinsan nitong si Binjo na sina Turbin at Rico, magkakasama din ang mga ito para puntahan itong si Carubin. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, kanya-kanyang lakad ng mga ito. Unang pupuntahan nila ni Riba ang sinasabing bahay nitong si Aguirre na nandoon sa bayan. Ang unang palapag ng bahay na ito ay ginagawa nilang tindahan ng iba't ibang uri ng mga bakal. Samantalang doon sa ikalawang palapag ang tirahan naman ng pamilya nitong si Aguirre. Ngunit ayon kay Manong Ramon, mukhang ginawang paninlang lamang ang mga nasa una at ikalawang palapag dahil sa ilalim ng bahay na ito mayroong underground kung saan kadalasan doon magkakaroon ng paglalaban. Nagiging interesado itong si Riba nang mapag-alaman niya ang balitang iyon. Mabilis nang pinatakbo ng mga ito ang kanilang sinasakyang motor. Habang papunta ang mga ito doon sa nasabing lugar, nag-iisip na ang mga ito ng paraan kung paano makapasok doon sa underground ng bahay nitong si Aguirre.
Makalipas ang ilang mga minuto, nang marating na nila ang lugar na iyon, agad nilang pinag-aralan ang buong paligid. May bakod na gawa sa bakal ang kanilang mga nakikita na nakapalibot doon sa bahay. Ngunit hindi iyon mataas, kaya kitang-kita pa rin nila ni Riba ang mga nagaganap doon sa loob. May mga namimili doon at ang nakapagtataka lamang, maraming mga nakaparada na mga sasakyan. Agad nang sumabay sina Riba doon sa mga taong mamimili na papasok doon sa bakod. May mga nakabantay din doon sa gate at nakapagtataka din na mahigpit ang kanilang pagbabantay doon. Kung tindahan lamang ang nasa loob, bakit ganun ang kanilang ginagawang pag-usisa sa lahat ng papasok doon sa loob? Walang dalang anumang mga armas na Riba at Benjo, kaya malayang nakakapasok ang mga ito doon sa loob na walang naghihinala. Normal lamang ang mga kaganapan doon sa loob ng bahay nitong si Aguirre. Doon sa unang palapag, nandoon ang mga mamimili at ang mga utosan ng kanilang pamilya. Samantalang doon sa unahan, mayroong nakitang pasukan doon na binabantayan ng apat na mga katao ang dalawa at halatang may mga kargada ang mga ito sa kanilang mga tagiliran. Ilang minutong nagmanman doon ang dalawa hanggang sa nakakita ang mga ito ng grupo ng mga katao na pumasok doon sa pintuan na iyon. Agad na nag-iisip ng paraan sina Riba kung paano makapasok doon sa loob. Mariin nang nagmanman ang mga ito hanggang sa may isa pang grupo ang pumasok doon at nakita nilang may mga ipinakitang card ang bawat papasok doon sa loob. Sinubukan ng dalawa na gawin ang kanilang plano. Walang card na naipakita ang mga ito. Ngunit ipinakita nitong si Riba ang pases na ibinigay sa kanila ni Karubin at sinabi nitong si Riba na mandirigma siya ni Karubin. Matapos ang ilang minutong paliwanagan, hindi makapaniwala ang dalawa na sina Riba at Benjo na pinatuloy na sila doon sa loob. Dumaan ang dalawa sa isang malawak na hagdan pababa at pagdating nila doon sa baba, nakakarinig na ang mga ito ng hiyawan at sigawan. May mga nagbabantay pa rin doon bago sila tuluyang makapasok doon sa malawak na lugar na pinagdadausan ng underground fighting. Dahil nakalusot na sila doon sa una, walang kahirap-hirap na nakakalusot ang mga ito doon sa pangalawang mga nagbabantay. Dahil sinabi din itong si Riba at Benjo na kabilang sila sa mga mandirigma ni Karubin. Agad na binigyan sila ng card bilang mga mandirigma. Ibig sabihin lamang, Kapag hawak nila ang kulay asul na card na iyon, obligado silang lumaban doon sa loob kung kinakailangan. Walang pakialam itong si Riba kung magkaganon. Ngunit itong si Benjo ang inaalala ni Riba. Ilang sandali, sinamahan na ang mga ito doon sa loob ng malawak na lugar at bumungad agad sa kanila ang maraming mga tao na mahalata mo agad na mayayaman ang mga ito. May mga nakapalibot din doon na mga armado ng mga baril. Hinala nila ni Riba, mga bantay ang mga ito ni Aguirre. Abalang-abala ang lahat habang nanonood sa kasalukuyan na labanan. Agad na nakinood sina Benjo at Riba. Ngunit malikot na ang kanilang mga mata na hinahagilap ang maaaring kinaroroonan ngayon nitong si Aguirre. Nakita naman nila doon sa gitna ang dalawang mga mandirigma na naglalaban na. Mayroong maliliit na nakaikot na lubid sa mga ito. Tamang-tama lamang na makagalaw ang dalawang mandirigma doon sa dalawang metro na lawak ng kanilang luna na pinalibutan ng mga lubid. May nakatali din na mga lubid sa kanilang mga kamay at paa na ibig sabihin lamang hindi maaaring magkakalayo ang mga ito. Sa kanilang kabilang mga kamay naman, may hawak na patalim ang dalawang mga mandirigma. May mga sugat na din ang dalawa batay sa mga dugo na nasa kanilang mga damit. Habang ang isa may hiwa na din ito sa muka. Labanan hanggang kamatayan ang nasaksihan ng dalawa ngayon. Nakakapangilabot na isipin na itinaya ng mga ito ang kanilang buhay para lamang sa pera. Nakakabingi din ang sigawan ng mga tao doon na parang sanay na sanay na na makakita ng mga ganitong kaganapan. Ilang sandali, mas lalong nag-iingay ang mga ito nang makitang muling napang-abot ang dalawang mga mandirigma gamit ang kanilang mga patalim. Agad na nagpapalitan ang mga ito ng mga pagwasiwas. Walang balak na sumuko at handang mamatay ang mga ito hanggang sa napaigik ang isa ng tamaan ng punyal sa may dibdib. Agad itong nangangarag at kamuntikan ng matumba. Dito na nagpakawala ng sunod-sunod na mga pagsaksak ang kalaban nito na naging dahilan para bawian na ito ng buhay. Nagtatalunan agad ang mga taong nanonood nang matiyak ng mga ito na panalo ang kanilang pinustahan. Samantalang ang ilan naman agad na tinulungan nila ang nakabulagta na mandirigma. Sinubukan ng mga ito na mailigtas ang buhay at dinala agad doon sa klinika na nandoon pa rin sa underground.
Ngunit gayon paman, parang normal lamang sa mga tao ang mga ganon na mga pangyayari. Makalipas ang ilang mga sandali, nagsasalita na ang isang medyo may katandaan na lalaki. Naghanap agad ito ng mga kasunod na maglalaban. Ang isa doon sa kabilang bahagi na grupo, agad nang inihayag ng mga ito na kailangan nilang makahanap ng makakaharap sa kanilang mandirigma. Isang bato-bato ang katawan ang naglalakad agad papunta doon sa gitna ng luna na iyon. Inalis na din ng mga ito ang mga nakapalibot na lubid na ginamit kanina sa labanan. Kaya muling lumawak ang lugar. Nagsisigawan na ang mga taong nandoon. Agad na nagpalingon-lingon ang mga ito kung sino ang dapat nilang itatapat. Ang ibang mga mandirigma na nandoon, nakakaramdam kasi ng takot ang mga ito. Kaya tumanggi ang karamihan sa mga ito na labanan ang malahalimaw na taong iyon. Isa kasi itong negro na mayroong bato-batong katawan at bukod pa sa mga ito, nakikilala na din itong si Marlo na marami nang napapatay na mga mandirigma. Ang ilan doon sa mga mayayamang tao, nang makita ng mga ito ang mga card na bitbit nila ni Riba, agad na hinimok ang mga ito na labanan ang dambuhalang tao na iyon. Wala namang problema iyon para kay Riba. Ngunit nang hinila nung isa na dapat ang lumaban doon sa negro ay itong si Binjo, agad nang pumagitna itong si Riba at hinamon ang kabilang pangkat na tigdadalawa ang labanan. Silang dalawa ni Binjo laban doon sa negro at maghanap pa ang mga ito ng isa pang kalaban. Ginawa iyon ni Riba para mailigtas ang kanyang kasama. Batid nitong si Riba na matapang at magaling din itong si Binjo sa labanan. Ngunit sa tingin ni Riba, hindi ito sapat para masasabing maaari na itong lumaban sa mga ganong uri ng mga bakbakan. Dahil sa sinabing iyon nitong si Riba, sinang-ayunan ito ng halos lahat ng mga taong nandoon. Kaya napilitan ang kabilang panig na kumuha pa ng isa pang mandirigma. Medyo maliit ang katawan, ngunit agad na nababatid nitong si Riba na maaring nagtataglay ito ng bilis at liksi. Ilang sandali pa, naikasa na ang laban. Nagsisimulang magpupustahan na ang mga taong nandoon dahil walang nakakakilala kina Riba at Binjo. Mas marami ang pumusta at pumabor doon sa kanilang makakalaban.
Napagkasunduan na din ng mga ito na maaaring may gagamitin na mga patalim na armas ang mga ito. Kahit na anong armas ang gagamitin ng mga ito na maaari nilang gamitin at walang bawal sa labanan. Ibig sabihin lamang, katulad sa mga naunang laban, labanan ito hanggang sa kamatayan. Itong si Binjo, dahil sa unang pagkakataon ito na mararanasan ang ganong uri na labanan, nakakaramdam ito ng pagkatakot at kaba. Wika naman nitong si Riba. Huwag kang matakot, Binjo. Ako ang bahala sa labanan na ito. Nakakabingi ang mga sigawan doon ng mga taong nanonood at sobrang nasasabik ang mga ito. Ilang sandali lamang, hudyat na para simulan na ang labanan. May hawak na mga balisong sina Riba at itong si Binjo. Samantalang may hawak na itak at palakol naman ang kanilang makakalaban. Ang banyagang negro, hawak nito ngayon ang isang palakol. Agad na umarangkada ng takbo ang dalawang kalaban nila ni Riba at nagpakawala agad ang mga ito ng mga pag-atake. Medyo malawak ang lugar ng kanilang pinaglalabanan ngayon, kaya nakakilos ng maganda at maayos itong si Riba. Agad itong tumalon para makaiwas sa mga ginawang pag-atake ng dalawang kalaban. Samantalang itong si Binjo, umatras ito para hindi matamaan. Hindi pa kasi makakilos ng maayos itong si Binjo dahil nanginginig pa ang kanyang katawan at nakakaramdam pa ito ng kaba. Samantalang itong si Riba, agad na gumanti ito ng mga pag-atake. Sunod-sunod ang mga ginawang pag-atake nitong si Riba para mapapaatras ang dalawang kalaban na sobrang napaka-agresibo. Sipa, suntok at mga pagwasiwas ng punyal ang kanyang ginawa. At tama nga ang hinala nitong si Riba. Maliksi at magaling kung kumilos ang isang maliit na kalaban nila. Ngunit kahit sa laki ng katawan naman ng negro, kaya pa rin itong umiwas sa kanyang mga pag-atake. Ilang sandali pa, biglang umigpaw na sa ere ang maliit na kalaban nila na may hawak na matalas na itak. Agad itong nagpakawala ng mga pagwasiwas. Agad naman na iniiwasan iyon nitong si Riba. Ngunit patibong pala ang ataking iyon dahil biglang gumulong ang malaking negro at agad nang inabot ng mga pagpalakol itong si Riba. Wala nang magagawa pa itong si Riba kundi gumulong palayo para maiwasan ang mga pag-ataking iyon. At ito ang nagiging dahilan para makorner itong si Binjo doon sa gilid.
Naalarma agad itong si Riba nang makitang sabay nang umatake ang dalawang kalaban papunta kay Binjo. Natataranta naman itong si Binjo at hindi na malaman ito ang mga gagawin, kaya sumigaw na itong si Riba. Agad na inatake na itong si Binjo ng dalawa. Gayunpaman, nagagawa pa rin itong si Binjo na makaiwas sa mga unang pag-atake ng dalawa. Ngunit sa mga sumunod ay hindi na. Napaigik na lamang itong si Binjo nang tamaan ng mga tagpas ng itak. Tinamaan sa may balikat at tagiliran itong si Binjo. Mabuti at hindi iyon malalalim na mga tama. Agad nang umigpaw itong si Riba at galit na galit. Umikot ito sa ere ng isang beses pagkatapos bumagsak ito doon sa gilid nitong si Binjo. At agad na sinalo ang braso ng negro na sa mga pagkakataon na iyon nagpakawala na sana ng mga paghataw gamit ang armas na palakol. Gulat na gulat ang dambuhalang tao dahil walang kahirap-hirap na napigilan ni Riba ang malaking braso nito. Sa mga oras na iyon, nararamdaman na nitong si Riba na gumagalaw na ang kanyang mutya sa kanyang braso. Nakakaramdam na ng kakaibang lakas na nanalaytay sa kanyang kalamnan itong si Riba. At bago pa makatras ang negro, agad nang nagpakawala ng isang paikot na sipa itong si Riba. Nasapol ang liig ng malaking kalaban. Sa lakas ng pagkasipang iyon, agad na natumba ang malaking tao na parang tinibag na puno ng saging. Pagkatapos agad na umabante din itong si Riba para tuluyan na ang kalaban na nakabulagta. Samantalang itong si Binjo, sa kabila na namimilipit ito sa sakit sa kanyang mga natamong sugat, nang makita naman itong umatake ang maliit na kalaban na may hawak na matalas na itak doon kay Riba, wala na din itong hinihintay pa na sandali. Agad na dinamba nitong si Binjo galing sa likuran at kinubawan ang maliit na kalaban. Nagkakasubukan agad ang dalawa ng lakas sa lakas. Maliksi man ang kalaban nilang iyon, ngunit mas malakas naman itong si Binjo kahit nasugatan. Nagpakawala ng makailang bisis na suntok itong si Binjo doon sa kanyang kalaban. Ibinuhos na nitong si Binjo ang lahat ng kanyang lakas at makakaya dahil batid niyang pagkatapos nito, manghihina na ang kanyang katawan sanhi ng kanyang mga sugat.
Ilang sandali lamang, lamog-lamog na ang katawan ng maliit na kalaban nang tigilan na ito ni Benjo. Wala na itong malay at maraming mga dugo ang lumabas sa ilong at bibig nito. Samantalang itong si Riba, tinuluyan na niya ang kanyang kalaban. Dalawang pagsiko ang ginawa nito sa liig at isang pagsuntok sa panga ng malaking tao ang naging dahilan para tuluyan ng hindi na ito gumagalaw pagbagsak doon sa sahig.